AI Insights PH News Channel.
Isasailalim sa preventive suspension si MMDA Task Force Special Operations Unit Head Colonel Bong Nebrija simula Huwebes dahil sa mga ulat na isang senador ang nahuling gumagamit ng EDSA busway. Mismong si MMDA Chairman Romando Artes ang nagpahayag ng desisyong ito nang personal silang magtungo ni Nebrija sa Senado noong Miyerkules para humingi ng tawad kay Senator Ramon “Bong” Revilla Jr.
I'm really sorry. I already apologized kanina. I already made an apology. Tao lang po tayo. Lahat po tayo nagkakamali. Eh ngayon, kung nagkamali po yung enforcer ko, as the commander of the task force, the buck ends with me. I do not need to present the enforcer anymore. Kung nagkamali siya, ako na po ang sasagot noon.
Sa huli, tinanggap ni Senator Revilla ang paghingi ng tawad ni Nebrija.
Apology accepted. Salamat. Chairman.
AI Insights PH News Channel.